Yan po, oh. Uh, tatanim na naman kami. Yan ang lakas ng tubig. Yan. Parang bumbero. Yan.
Dinadala po doon sa kabila, mga idol. Ayan. Ayan o. Lilipat. Lilipat. Ayan o. Linilipat. Galing doon.
Ay, luya. Luya. Paglagyan na natin ng bawang para masarap. Masarap. At saka natin lagyan ng suka. Suka galing uh, Pangasinan, no?
Okay, galing Pangasinan yung suka niya. Galing Pangasinan yung suka.
Suka.
Sugar cane yan siguro.
Luya. Sili luya. Sarap, baka naman, yan, no? Sarap, oh. Ng pamintang bilog, mga idol. Pamintang bilog. Hindi po durog yan, pamintang bilog. Mga idol, so, sobra kasi ang asim, yan, no? Sibuyas luya para sa tinola. Ay, magkano pa tayo sa paksiw pala. Ano? Ah, marami naman tayo luya, ano? Marami naman luya yan para sa para tinola. Tinolang palaka, yan, no?
Marami luya. Tubig galing Jetmatic mga idol. Yan. Oh, yun. Papaya na medyo konting hinog-hinog yun, oh. Para manamis-namis mga idol. Kuya, oh.
Dahon ng sili, masarap pa. Lagyan ng dahon ng sili.
Ah, kuha tayo sili. Marami tayong sili, idol.
Dahon ng sili, pwede lagay dito. Masarap.
Oh, tsaka malunggay.
Okay. Malunggay, ayan. Kulang ng sabaw, idol.
Okay na yan.
Ha?
Ma manyaman na yan. Konting pinta, yan. Pampaanghang sa tinola. Asin, mga idol. Yan lang. Yung na gurami at tsaka tinolang palaka. Ayan, oh. Kumukuha na po yan.
Paksiw na gurami.
Mm-hmm.
Ha?
Palaka, mga idol. Ito na yan, malambot na tayo. Kaya, baka mga titignan natin dito kung ano lasa.
Yes, masarap siya.
Okay na.
O, tignan nyo kung napakainit tayo.
Masarap na.
Taga Pangasinan nito, hindi man napat. Ma mainit, hindi.
Taga Pangasinan, San Quintin.
Mainit, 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 hindi.
Ah, mainit. <laughs>
<laughs> Napatong Sanaware yan eh, matibay yan. Na, susubukan natin na Sanaware, matibay yan, no? Bago luto ang lugaw, oh. Ayan, no, tilapia. Lagyan mo muna yun dito at saka yun doon, oh. Ruby, oh, oh, eh, yan pala. Yan, oh. Kung kayo lalagay, hindi pwede isandok na to. Ah, Lugaw, lagyan nyo ng kutsara yung iba, oh. Kutsara at saka ano. Kutsara, oh, at saka tag-isang itlog at saka lugaw, oh. Magdasal po muna tayo bago tayo kumain, ha? Yan po, magdadasal muna bago kumain. Ayan si tatay, oh. Batang-bata si tatay. Lolong tuod ni Kolokoy, oh. Ayan. Kakain tayo. Mag, ah, iba, ang dami natin nagtatrabaho na sa kaya robot. Ang dami-dami na. Hoy, halika rito. Magbigay na kayo ng ay, ano, buro-buro. Ta, ano. Takal-takal lang ng buro, huwag marami, ano, baka minsan kasi nasasayang. Ibaling magbigay na lang tayo uli. Ito. Yan. Lugaw, lugaw po po. Libre, libre po lugaw mga idol. Good morning, good morning. Nasa yun, nakulitan mo na para gureng mago.
Ayun o.
Buro, lagyan niyo ng buro. Buro, buro.
Lugaw.
Buro, buro, yan. Paksiw, paksiw, yan. Paksiw, buro. Gurame.
Ano?
Ay, oh. Oh, mga anak kayo naman kanya, kay pa yung, kay pa yung na pa.
Father, the Son, and the Holy Spirit. Bless us, O Lord, and these thy gifts which we are about to receive from thy bounty through Christ.
Amen. Ayan po, kakain na tayo.
Thank you po.
Yung uh, okay naman. Antonio Nueva Ecija, ayan. Ba, wala kayong nito. Wala kayong ano. Wala ka po kayo pala kayo ito sa Lupa Nueva Ecija. Bebe, ito, ito makabebe. Ito, taga malayo pa to, Pangasinan. Kuha kang pala kamo dun, ito kayo mo. Wala ko, kuha ka dun. Kuha ng soto, wala ka. Hi, from Pangasinan. Shout out from Japan. Ang bata. Kain po kayo. Magdasal muna tayo bago tayo kumain. Thank you po. Mga idol. Rafael po. San Rafael, Bulacan. Ay, pakikuha yung tilapia, wala silang tilapia. Tilapia, wala silang ulam dito, tilapia. Bigyan nyo ng tilapia, lugaw. Yan o. Salamat po ha, kakain na tayo, mga idol. Ay, tilapia doon, wala sila oh. Ay, huwag kakain dito. Kain na po ako, ito paksiw ang gusto ko.
Uy, ko nga doon pa. Tang,
Ayan. Kain na tayo, mga idol. Tapaksiw na wala mantika. Napakasarap nito, mga idol. Sabi ko kay tita, pag nagsasaing, lalagyan ng tubig, dagdagan. Yung, kan yung kanin may kukulang sa tubig. Eh. Pero may, may gusto naman na ganyan ang luto. Eh. Ito po, pinaksiw na gurami.
Hmm. Hindi gurami mga bagulo.
Maragulo.
Mm.
Maragul kay gurami.
Maragul na, wala rin gurami.
Ma manamis-namis dahil ano, ito palaka oh. Tinolang palaka, mga idol. Kain na tayo, meron silang lugaw. Meron mga lugaw, ito balot oh. Balot, ito balot. Ano, balot Rudy ba yun? Ang dami natin balot eh, no? Tingnan mo. Okay muna muna, Rudy. Yung mga bata natin, akala nila hindi kumakain, kunin mo muna doon.
Wala kang may buhok.
Kain na, kain na. Kumain, kumain. Kain na talaga mga idol. Kain na. Paksiw oh. Sarap oh.
Ito pa, oh. Doc!
Kain po tayo ng walang kamatayan ng tilapia.
<laughs>
Good morning, good morning.